Buhay pa. Ay! Buhay pa, guys. Tumalon-talon pa. Ay! Ay, tumalon pa yung isda ko. So, ito guys, magprito naman tayo ng isda for, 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 for lunch. Ala, yung kawali ko, masusunog na. Yung kawali ko, masusunog na. Oh, so, maglalagay tayo ng mantika, guys. Maglalagay muna tayo ng mantika. Ah, two percent na lang yung battery ko. Wait, wait. Ayun. Unti, small lang, small, small. Yun. So, lagyan ko muna ng asin. Yung So, isasalang. Diba, hindi kayo matamis, lagyan nyo ng takip. So, lagyan ko ng takip. So, guys, wait. Parang madilim. Madilim, madilim, madilim. So, may later, kumaluto na. So, luto na yung pinirito natin, guys. Ay! Naku, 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 yung pinirito ko. Yun. Kukunin na natin. Ilagay natin dyan. Okay, okay. Mainit, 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 mainit. Ayan. So, luto ng pinirito. So, kain na po tayo. Thank you for watching. Thank you for watching. God bless. So, kakain na po tayo for the lunch.